Okay guys, lusong na tayo. At least ma-unwind yung isip natin para ready naman tayo para sa bukas na trabaho. Okay? So baka pagpaisipin tayo ni sir kung anong design naman ng bulaklak, ewan ko. Baka isda yung design ko nito. <laughs> What's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. So guys, day off na naman natin at syempre, mag-fishing naman tayo at mag road trip. Okay? So, ang spot na pupuntahan po natin is matagal na po natin hindi na balikan yung spot na to kasi nga pinalayas kami noon ng mga American doon before ng FIFA. So baka iniisip ko dahil baka sa FIFA or ano lang, hindi na natin sure. So sa ngayon, babalikan po natin at i-check natin kung pwede na ulit magpwesto doon. Kasi nga napakaganda ng lugar na yun. Hindi lang sa pag-fishing kundi kung gusto nyo mag-relax, napakaganda po ng lugar. Maligo, mag-camping, mag-bonding kasama ng mga friends, mag-ihaw-ihaw kayo doon. Napakaganda ng lugar na yun guys. So, abangan nyo guys. At ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng lugar doon mamaya. Okay? So, sa ngayon, magbabiyahe po tayo. Mula dito sa Doha, papunta doon, mga more or less 85 kilometers, mga doon. So, mahaba-haba pong biyahe din guys. Kaya, samahan nyo ako at stay tuned. Okay? Biyahe tayo. Okay guys, pahinga muna tayo kahit sandali lang. Oh, grabe. Sobrang init. Andito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Masyadong mainit sa may sasakyan. Eh, pahingahin natin kahit sandali lang. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Enjoy natin yung road trip natin. Okay. So ganito yung lugar dito oh. Yan. Disyerto. Wala na kayo ibang makita kundi mga disyerto na ano to. <laughs> Yan.
So, andito na po tayo sa Dukhan. Okay? So, ito po yung picnic area nila. Yung public na beach din nila. Tsaka yung picnic area nila. Yan. Ganda. Napakatahimik ngayon kasi weekdays. Tuesday, so walang katao-tao. <laughs> Pero pag mga Thursday at saka Friday, yun, maraming tao din dito. Okay. So, ito po yung public beach nila. Yan. Ganda din, malinis. Yan. Oh. Init nga lang ngayon. Sobrang init. So, doon po sa kabila yung kanilang desalination plant. Yan. Tsaka doon sa kabila yung kanilang water sports. Yung water sports na Dukhan. Okay, so punta din tayo doon. Okay guys, so ito din yung isa sa mga public beach nila. Yan. Okay. So, isa din yun sa mga fishing spot ko doon, no? Yung sa may dulo na yon, yung may mga bato. Yun. Napepestuhan ko rin yun doon. Okay. Tapos dito. Yan. Gusto nyo rin mag-crabbing. Daming crabs din dito. Doon banda. Yan. Nakakarami rin ako ng mga crabs dyan. Hanggang doon sa kabila. Yan, okay. So, dito, pwedeng pwede ka dito mag-ihaw-ihaw, mag-bonding, mag-camping. Okay. Tahimik din dito. Okay. Malinis din yung tubig. Okay. At linaw. Sarap ng tubig.
So guys, pinagbabawal na pala nila yung pag fishing dun sa part na yon. Okay, so may nakalagay na talagang napakalaking karatula na no beach access. At saka may pulis nang nakabantay nung kanina. So nakipagsapalaran tayong magtanong-tanong sa pulis kung pwede pa ba makipag-fishing, mag-fishing. <laughs> Ang sabi niya sa akin, hindi mo ba nakikita yung malaking karatulang yan? Okay? No fishing here. Okay? Ano tayo magagawa? <laughs> So, andito rin lang tayo sa may Dukhan. So, mag road trip lang tayo at saka maghanap-hanap ng fishing spot doon banda sa Um Bab. Okay? So, mag road trip muna tayo guys, papuntang Um Bab. Dukhan Picnic Area. Ito guys, may nakita ko Dukhan Picnic Area. Okay, titingnan nga natin dito sa Dukhan Picnic Area nila. Okay. Okay guys, so ito po yung beach area nila. Walang kung ano dito, picnic area. Yun nga lang ito, mabato. Mabato masyado. Baka puro sabit ba tayo dito? Ano? Ganda sana dito. Kaya lang naalala ko, marami kasing mga bato-bato eh. Oh. Baka maghagis pa tayo dito, puro sabit lang tayo dito. Okay, hanap-hanap lang tayo dun sa unahan. Baka meron dun. Oh, grabe yung kate ng kamay natin guys. <laughs> Kung saan saan tayo nagsuot-suot ito, Diyos ko. Ganda sa ng pwesto dun, oh, kaya lang bawal. Qatar Energy Property pa. So dito, wala namang nakalagay na karatula. Baka pwede. Basta walang karatula, doon tayo. Okay.
Okay guys, so ito po yung spot na napili natin. Ewan ko. Hindi natin alam kung gaano kaano to. Low tide pa eh, oh. Pero ganda ng tubig. Huh? Hindi siya mainit oh. Ganda ng tubig. Okay guys. So try natin maglusong dun. Subukan natin kung hanggang saan yung natin dun. Makuha ba tayo dun? Layo ng lakad natin guys. Babaw pa rin. Okay, try natin maghagis guys. Tayo tayo. Yung sakyan, layo ng lakad natin. Babaw. So okay guys, nag-try po natin maglusong dun. Ang layo na po ng nilakad natin. Napakababaw pa rin. Wala. So, biyahe pa tayo. Okay, hanap tayo kung saan tayo makaka-fishing. <laughs> Basang-basa na, palitan ako ng short. Diyos ko. Grabe naman na ano to. Fishing spot hunting. Alright. Biyahe ulit tayo habang maaga pa. So time check po natin is around 4:50 na ng hapon. <laughs> Hindi pa rin tayo nakahanap ng magandang fishing spot dito. My God. Okay, labas na muna tayo sa highway. Tapos doon tayo mga ano, papuntang Um Bab. Okay. Ay, sana makahanap tayo ng spot natin. Oh. Mahirap yung uuwi tayo ulit ng <laughs> luhaan nito. <laughs> Woo! Hey. Oh, diba?
Okay guys, try po natin maghanap ng mga fishing spot dito. <laughs> So ito, mga housing estate. Housing estate ng Um Bab. Okay. Grabe namang housing to. So, wala tayo. Fish dito. Akalain nyo guys, umabot tayo dito sa Um Bab sa oh, doon pa sa dito pa sa unahan ng Dukhan, tapos sa Um Bab. Ang layo na nang nilakad natin para makahanap tayo ng fishing spot. My God, grabe oy. So, saan kaya tayo dito makakahanap ng fishing spot natin? Ayan. So, dito siguro pwede natin subukan na maglakad siguro. Dito wala tayo na masita dito kasi public beach. So, subukan natin maglakad. Mag-wade. Ready ng panglusong natin ano. So ito, lalagyan ng mga pain. <laughs> Ito may lalagyan ako ng pain sa gilid. Ito rin yung tali natin mamaya kung sakali makahuli tayo ng isda. Dito rin natin ilagay. So ito, dala ko rin yung action cam para kahit paano may kung makakuha tayo, may ma-video tayo mamaya. Okay? Tsaka ito na yung rod na gagamitin natin. So, magkakape muna ako para tuloy-tuloy na mamaya. Okay guys, lusong na tayo. Ganda na yung sunset. Natanggal sa bewang ko yung pangpain natin. Oh, may kumakagat-kagat pa sana. Sana kaya yun? Ay, sayang.
Wala. Mahina, mahina. Wala tayong magagawa. Oh. Wala talagang isda. Uy, hintayin tayo ng pulis. Oh. Hintayin tayo ng pulis. Ewan kung ano naman itong imbestigahan nito. Di rin naman siguro bawal mag-fishing dito. Guys, so wala rin. Ang layo ng lakad natin. Mababaw pa rin. Tapos mainit yung tubig. Ewan. Hanggang dibdib ko na, pero mainit pa rin yung tubig. Uf. Tapos, ganda na ng pwesto ko kasi nga medyo may kumakagat-kagat kahit papano. Nung pag-angat ko, isa lang yung pain ko. Maglalagay sana ako ng pain. Paglingon ko sa may lalagyan ko ng pain na bote, wala na. <laughs> Natanggal. <laughs> Bad trip. Kaya yun tuloy. Siguro senyales na talaga no na itigil natin tong araw na to na pag-fishing, wala talaga makuha. <laughs> At tayo magbabiyahe pa. Ang layo pa ng ibiyahe natin. Higit isang oras pa mula dito sa Um Bab papuntang Doha. Woo! Tapos kanina dito sa may pangpang, nakita ko yung pulis, tinigilan yung sasakyan natin. Ewan ko kung anong sinilip nila dyan. <laughs> Okay. So bihis na muna tayo at tayo ay magbiyahe pa pauwi. Hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So salamat sa pagsama sa akin <laughs> sa road trip natin, sa fishing spot hunting natin. Akalain nyo, inaabot tayo dito sa Um Bab, mula sa Doha papunta dito, mga higit 100 kilometers na yun guys. Okay? So ang dami din nating stopover mula sa may Dukhan, papunta dun sa unahan ng Dukhan, hanggang dito. So wala ta talaga. Nagtry na tayo mag-wading, naglusong tayo pero wala. Una lang pala yung malamig yung tubig, tapos kalagitnaan medyo maaligamgam na. Tapos may mga part na nga dun sa mga hanggang dito sa dibdib na mainit yung tubig. So kaya talagang mahirap yung isda.
So, pero at least nag-enjoy tayo at nakapag-relax tayo sa day off natin. Nakapag roadtrip tayo, nakaikot-ikot. At least ma-unwind yung isip natin para ready naman tayo para sa bukas na trabaho. Okay? So, baka pagpaisipin tayo ni sir kung anong design naman ng bulaklak, ewan ko. Baka isda yung design ko nito. <laughs> Okay guys, so thanks for watching! Sa mga bago pa lang po sa channel natin, please don't forget to like and subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa ating susunod ng mga videos. Okay guys, so hindi mo tayo pinalad ngayong araw na makakuha ng isda. Ayos lang yan. Bawi-bawi lang yan. Ganun talaga yung fishing. Minsan meron, pero kadalasan wala. <laughs> Ayos guys. So, don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye!